Once again, dito na naman tayo sa aking channel. Totoo nga ba na dapat pahalagahan ang Pasko? Samahan niyo ako mga idol at ating alamin kung may patotoo ito. Let's go!
Ang Pasko umano ay tinaguriang simbolo ng pagbibigayan, pagmamahal, at pagpapahalaga ng bawat isa bilang paggunita umano ng kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo, ayon sa paniniwala ng karamihan sa atin. Ganun pa man, tayong mga Filipino ay maaaring mataas ang antas ng pagpapahalaga sa okasyong ito, dahil dito sa Pilipinas ang pinakamahabang pagdiriwang ng Pasko. Katunayan, buong Ber months o September to December ay ginugunita na ito ng mga Filipino. Pagsapit pa lamang ng September, ay nakatuon na ang isipan ng nakararami ukol sa pagdiriwang na ito, maaaring pinaplano na kung ano-ano bang uring selebrasyon o ihahanda pagsapit ng Noche Buena at Media Noche, at maaaring pinag-iisipan na rin kung saan magbabakasyon at kung saan isagawa ang family bonding pagsapit ng holiday season. Subalit, ang Pasko nga ba ay dapat pahalagahan? Ang Disyembre 25 kaya ay may patotoo na siya ang petsa ng kapanganakan ni Jesus? Samahan niyo po ako sa aking video at subukan nating alamin kung may matibay na basehan ukol dito. Ngunit bago tayo magpatuloy, shoutout sa mga sumusunod ng YouTube channels at suportahan din natin sila mga idol, at kung bago lang po kayo sa aking channel, ay huwag pong mag-atubiling mag-subscribe at pakipindot na rin po ang all bell notification button para ma-notify po kayo sa mga susunod kong content. Maraming salamat po.
Mahalaga nga ba ang pagdiriwang ng Pasko? Marami sa ating mga Pilipino ang naghihintay at sabik sa pagsapit ng Disyembre. Dahil sa marami at iba't ibang kadahilanan. Mayroong sabik na makakasama ang mga mahal sa buhay. Dahil nasa malalayong lugar ito, mayroon din naman sabik na kanilang maipamahagi ang mga masaganang biyaya na natanggap sa loob ng isang taon para sa mga nangangailangan. Mayroon di sabik na makatanggap ng mga regalo mula sa kaibigan, kamag-anak, at maging sa mga ninong at ninang. Higit sa lahat, mas nakararami ang sabik sa okasyong ito ay ang sektor ng mga manggagawa dahil matatanggap na rin ng mga ito ang benepisyo ng isang taon ding kinasasabikan. Isa narito ang 13th month pay, bonuses, incentives, at kung ano-ano pang biyayang namumula sa kanilang mga employer. Totoo nga ba na ang Disyembre 25 ay ang petsa kung kailan ipinanganak si Kristo? Hindi po totoo ito. Wala pang nagpatotoo o nagpapatunay na ang Disyembre 25 ang siyang kapanganakan ni Jesus.
Kahit sangguniin po natin ang banal na kasulatan, ay wala po tayong makikitang kasagutan ukol dito. Sa Bagong Tipan ay hindi binanggit ang petsa ng kapanganakan ni Jesus, maging ang Encyclopedia of Theology and the Church ay ganito ang pahayag. Ang tunay na kaarawan ni Jesus ay hindi alam, ito ay hindi nakagugulat dahil ang mga tao sa oras na iyon ay ganap na hindi alam ang taon at ang araw, hanggang ngayon ay hindi pa rin malinaw ang tunay na kaarawan ni Jesus. Ano nga ba ang nangyari sa Biblia noong ika-25 ng Disyembre? Si Sextus Julius Africanus, isang istoryador ng Romanong Kristiyano, ay naniniwalang ang Marso 25 ay petsa umano ng paglikha ng mundo, at dito niya iniuugnay ang paglilihi ni Maria kay Jesus, at mula noon ay nasa sinapupunan ng 9 na buwan kaya Disyembre 25 ang kapanganakan.
Paano naman naging Pasko ang Disyembre 25 noong 336 AD ay itinatag ng Emperador Constantine ang ika-25 ng Disyembre bilang petsa kung kailan ipinagdiriwang ng mga Kristiyanong Romano ang kaarawan ni Jesus, ngunit, ang unang pagkakataon na ang kapanganakan ni Hesukristo ay iniuugnay na noong ika-4 na siglo ayon sa unang bahagi ng kasaysayan ng Roma. Ang mga maagang pagdiriwang ng Pasko ay inaakalang mula sa kapistahan ng mga Romano at iba pang Europeans na nagmarka ng pagtatapos ng pag-aani at ng taglamig. Kaya mga idol, sa mga impormasyon na ating nakalap ay wala talagang matibay na basehan na ang Disyembre 25 ay ang petsa ng kaarawan ni Hesukristo, kaya mayroong mga pangkatin sa ating lipunan na hindi nagdidiriwang ng Pasko bilang paggunita sa kapanganakan ng ating Panginoong Hesus. Hanggang dito na lamang, at sana patuloy niyong antabayanan ang susunod na video. Maraming salamat.